Good evening, brothers and sisters. Welcome sa ating Gospel Reflection. For this evening, ang ating tatalakayin ay ang pagpapagaling ni Jesus sa bulag na si Bartimaeus. So, before tayo magsimula, let us have a short prayer. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Don't bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay? So, ang ating gospel passage is taken from the Holy Gospel of Saint Luke, chapter eighteen, verse thirty-five to forty-three. As Jesus approached Jericho, a blind man was sitting by the roadside begging, and hearing a crowd going by, he inquired what was happening. They told him, Jesus of Nazareth is passing by. He shouted, Jesus, Son of David, have pity on me. The, gos- the, the people walking in front rebuked him, telling him to be silent. But he kept calling out all the more, Son of David, have pity on me. Then Jesus stopped and ordered that he be brought to him. And when he came near, Jesus asked him, What do you want me to do for you? He replied, Lord, please let me see. Jesus told him, Have sight, your faith has saved you. He immediately received his sight and followed him, giving glory to God. And when they saw this, all the people gave praise to God. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Okay. <clears throat> Ang lesson na makuha natin dito ay tungkol sa pagpapagaling ni Jesus kay Bartimaeus, isang bulag. Ha? Siya ay nakaupo lamang sa tabi ng daan. Nung dumaan si Jesus, para niyang na, ano, no, napansin niya na may dumaan at siguro ito na yung sinasabi ng iba na sikat na si Jesus. Tinanong niya kung anong nangyayari. Sabi, sinagot siya na si Jesus nga dumaan. Kaya sumigaw kaagad siya. No? Matagal niya sigurong hinihintay si Jesus na para pagalingin siya kasi naririnig na daming napapagaling si Jesus. No? Jesus, anak ni David, Maawa ka sa akin. No? At sinabihan siya na tumahimik. Okay, anong aral na makuha natin dito? Ang bulag na ito, mga kapatid, no? Ito ay nagre-representa sa atin. Na sa ating kung ano dapat ang ating asal, ano dapat ang ating ang ugali pag tayo ay nagdarasal, no? Siya ay modelo kung paano na tayo haharap sa Panginoon sa tuwing tayo ay magdadasal. No? Ano ba ang ginawa ni Bartimaeus? Sumigaw, no? Hindi ibig sabihin literal na sisigaw tayo dito sa kung tayo ay nag, nagdarasal, sisigaw-sigaw tayo. Hindi kailangan. Pero ang anong anong pinakita, anong ugali ni Bartimaeus, isang pagpapakita ng pagpapakumbaba. Isang pagpapakita ng siya ay parang desperado na nag, nagmamakaawa na tulungan, na siya ay bulag, hindi nakakakita, walang magagawa kung wala si Jesus. Yun bang lahat, lahat-lahat inaasa niya sa Panginoon, no? Na tinatanggap niya ang kanyang sitwasyon na walang-wala, no? Na nagdedepende ang lahat kay Jesus. Ganun dapat tayo. Buti na nga lang, di ba, kung nag, nagdarasal pa tayo. Karamihan ngayon hindi na nagdadasal. At sa mga nagdadasal, sa atin na gustong lumapit, lumago ang ating relasyon sa Panginoon dahil gusto nating maging santo, hindi ka, hindi dapat ikinakahiya na gusto natin maging santo, ha? Kasi yan dapat. Lahat tayo inutusan ng Diyos na mahalin siya sa buong puso natin, buong lakas, buong isipan. Love God with all of our heart, mind, and strength. So, ibig sabihin yan, dapat tayo maging santo, maging banal. So, hindi tayo magiging banal kung hindi tayo magdarasal regularly. No? Regularly. Bigyan natin siya ng sapat na panahon, hindi yung minamadali natin.
So, para sa mga taong nagdarasal, gustong lumago ang relasyon at lumapit kay Kristo, merong, ano, meron tayong alituntunin na susundin. Pag nagpray tayo, ganun sundin natin ang ugali ni Bartimaeus na parang ang puso natin na sa estado tayo na desperado kay Lord na yung kita mo yung isda na kailangan niya ng tubig, kung wala siya sa tubig ba mamatay siya. Parang ganun din. Yung parang nauubusan ka ng hangin na paglabas, dahil na nasusuffocate ka, tapos paglabas mo, makahinga ka na, parang hinahanap mo ang hangin. Parang dapat ganun din tayo, na pag wala ang Diyos, walang, walang wala tayo. No? We should see our littleness, our poverty, our weakness. So kahit ano ka pa ka blessed dito sa mundo, kahit ano ka pa kayaman, may, may trabaho ka, may pagkain ka naman, may pera ka sa bangko, eh, kahit okay pa ang sitwasyon mo, pag ikaw ay nagpray, dapat magpakumbaba ka na lahat, na wala kang magagawa dito sa mundo, pati kabaitan mo, pati kabanalan mo, ang pagiging moral mo na tao, pagiging matino mo na tao, hindi mo lahat magagawa yan kung wala si Jesus. Dapat ganon. No? So we come to God with nothing. Para tayong mga pulubi, dukha sa harap ng Diyos. Hindi masama yan, mga kapatid. Ganun talaga dapat ang ating mentality, mentalidad pag tayo ay humaharap sa Diyos sa panalangin. No? Na wala tayong magawa kahit konting kabutihan man lang sa atin kung hindi sa grasya ng Diyos. Lahat yan galing sa Diyos, grasya. So this must be the way we come to our Lord. Always remember Bartimaeus. Lord, have mercy on me. Have mercy on me. No? Kasi ang mangyayari, ang kadalasan nangyayari, tuwing tayo ay humaharap, nagdarasal, minsan, no, or karamihan, feeling natin kailangan tayong sagutin ni Lord. Dapat kailangan na tayong dinggin ni Lord. No? Para tayong uh, spoiled, no? Dahil magaling tayo mag-pray, dahil mabait tayo, so dapat bibilib ang Panginoon sa atin. No, hindi dapat ganyan. Para tayong mga Pariseo, na uh, tayo ay nagmamataas. Dapat Is, ang iisipin natin, ang Diyos nating Ama, no, ay ating Diyos na lahat umaasa tayo sa Kanya at walang-wala tayo. And then, di ba si Jesus dumaan? Yun ay simbolo na hintayin natin si Lord na tayo ay kakausapin. Meaning, hindi ibig sabihin na pag nag-pray tayo, dumadaan-daan si Jesus, minsan wala, minsan andyan. No, si Jesus ay parating andyan sa harap natin. Andyan sa lahat, hindi nawawala. Ngunit hintayin natin siyang magsalita sa ating puso. Pag tayo nagmamadali, pag wala tayong sapat na oras na binibigay, kwento lang tayo ng kwento, hindi natin siya hinihintay, hindi natin siya maririnig. Kaya, we should be waiting, no? The Lord to speak to our hearts in His gentle voice, His quiet inspiration. Hindi naman ibig sabihin na maririnig mo yung boses niya sa salita sa tenga mo, hindi. Pag ikaw ay sanay na na nag, nakikinig sa Diyos, nadarama mo sa puso yung mga inspiration, no? Mga tinuturuan ka ng Diyos sa mga maunawaan mo ang mga bagay tungkol sa Kanya. Ang pagmamahal niya sa iyo, no? Ang kuwan sa mga doktrina natin. So, yung ating pagtawag sa Kanya, no? Lord, help me. No? Yun ay pagresponde sa ating Panginoon kung siya ay bibisita sa atin sa pamamagitan ng mga inspirasyon at pagsasalita niya sa ating puso. Now, etong isa pa, di ba may nagsabi sa kanya, "Psst, huwag kang maingay. No? Huwag kang maingay." Tapos anong ginawa niya? Sinita, sinita siya ng mga tao doon, no? Nakakahiya ka. Sigaw ka ng sigaw dyan, huwag kang maingay. Anong ginawa niya? Mas lalo niya pang nilakasan ang boses niya. So, anong ibig sabihin nun? Yung mga sumita sa kanya, yung mga nagsabi sa kanya, huwag ka maingay, tumahimik ka dyan, yun ang distraction sa ating mga pagdasal. Habang nanonood, habang nagpe-pray ka, tumatawag ka sa Diyos, may mga pumapasok sa isipan mo, no? Mga kung mga tin, mga tukso, mga materialismo, mga Malalaswa, distraction. May gagawin ka pa. Yun, pinapatahimik ka, huwag kang mag-pray. Labanan mo yun. Lakasan mo pa ang tawag. Lord, ang hirap mag-pray. Ang hirap mag-pray. Bigyan mo ko ng lakas mag-pray. Parang ayoko, wala akong gana mag-pray. Yun, distraction yun. Yun ang mga sumisita sa'yo. Psst, tumahimik ka dyan. So, si, kaya nga si Bartimaeus ang ating model. No? So, uh, ang kagandahan doon, pag may mga distraction, pag nilabanan mo, hin- hindi ka makukonsensya na may mga distraction. Kasi, yung distraction na yon, magiging blessing yon pag nilabanan mo. No? So, the, you should see these obstacle, obstacles, hurdles that must be overcome. No? It will become a source of blessing. Kasi pag nilabanan mo yung mga distraction na yon, uh, mas lala, magiging malalim ang iyong relasyon kay Jesus. Kasi nagiging stronger ka sa pakipaglaban sa distraction. Pinapatuloy mo yung prayer mo. Okay? Now, ang next na sinabi ni Jesus, nung nilapit na si Jesus, ano ang kailangan mo? O, di ba? May pagka-weird. Di ba si Jesus alam niya lahat? Diyos siya eh. Ba't niya tatanong anong kailangan mo? Klarong-klaro naman. Siya ay bulag. Hmm. Matuto din tayo ganito. May nagtanong sa akin, Brad, kailangan pa bang sabihin kung ano yung pag nag-pray tayo sa pag nag-pray tayo, kailangan pa bang sabihin kung sino-sino yung mga tao sa mga purgatorio na ano? Sabi ko, mas maganda sabihin. Kasi, kung ano yung kailangan natin, isa-isahin nating sabihin kay Lord. Hindi lang yung tamad na, pa, na paraan na, Lord, pag nag-pray ka, Lord, thank you for everything, sorry for everything, give me everything. Hindi. Dapat, alam niya, hindi pa natin hinihingi, alam na niya. Di ba? Sa Bible. Pero kailangan nating sabihin talaga, isa-isa, kung ano yung gusto natin. Kagaya din dito, alam ni Lord na bulag siya. Alam ni Lord kung anong kailangan niya, pero gusto niya sabihin mo kung anong gusto mo. Kasi kung hindi mo sinabi kung anong gusto mo at binigay niya sa iyo, pinagkaloob niya sa iyo ang hiningi mo, ano ang pasasalamatan mo? Hindi mo naman hiningi. So gusto niyang hingiin mo specific para specific mo rin siyang mapasalamatan tungkol sa bagay na yon. No? At para uh, mapakita mo ang iyong pagpapakumbaba.
At, at saka ang sabi ni Jesus, okay, ikaw ay gumaling na dahil sa iyong pananampalataya. Your faith has saved you. Now, gusto ko lang linawin na hindi ito parate na kung anong gusto natin, makukuha natin. Kasi, hindi ibig sabihin na may pananampalataya ka, makukuha mo. Ang ibig lang sabihin dito, pag nag-pray ka, dapat may pananampalataya. Kasi kung walang pananampalataya, hindi ka nagtitiwala, wala kang faith, walang mangyayari. Pero hindi ibig sabihin na pag may faith ka, lahat ng gusto mo makukuha mo. Depende sa kalooban ng Diyos. Kung ito ay bahagi ng kalooban ng Diyos, bibigay niya sa iyo. Kung bahagi ng kalooban ng Diyos na ikaw ay ma- gumaling sa cancer, gumaling sa kung ano-anong sakit, uh, mangyayari yan sa iyo. Pero kahit kalooban pa ng Diyos, kung wala kang faith, hindi ibibigay sa iyo. At saka hindi lahat ng pagkabulag ay sa mata. Ito ay nagsisimbolize ng makakita tayo ng ating mga sitwasyon sa espiritual na buhay. Mabubuksan ang ating mata sa ating mga kasalanan. Mabubuksan ang ating mata sa katotohanan tungkol sa Panginoon. No? So your say, your faith has saved you. So dapat prayer with faith. Huh? So let us pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. My compassionate Lord, I come to you in my weakness and poverty. I come in need of your divine touch and healing. As you do pass by, I acknowledge your presence and I call to you. Jesus, please do come to me. Have pity on me. Help me to overcome every obstacle of your love and to trust in you always, never wavering from my commitment to you. Jesus, I trust in you. Amen. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Thank you. Bye-bye. God bless.